Eh, baka maudlot na naman yung lakad natin eh.
Lilian. Lilian. Salamat sa Diyos, ligtas ka. Mylene, hindi ka ba natutuwang makita mami mo?
Dahil hindi ako ang mommy niya. Hindi siya ang anak natin. Hindi siya si Mylene.
Lilian, saan ba nanggaling yung mga sinasabi mo?
Ferdinand, maniwala ka sa akin. Hindi talaga siya si Mylene. Isa siyang impostora at mapapatunayan ko sa'yo yan.
Siya si Mylene. Siya ang anak natin.
Mami, ano ba yung sinasabi mo? Alam mo, hindi ka pa yata magaling eh. Daddy, baka tinatopak lang si Mami.
Huwag mo nga akong tawagin na mommy, ha? Hindi ikaw ang anak namin. Hindi ikaw si Mylene!
Mami, tama na! Nasasaktan na ako eh!
Lilian.
Hindi nga ikaw ang anak namin eh. Magsabi ka ng totoo. Sino ka? Sino ka?
Mami, bitawan mo ako!
Tama na. Tama na, Lilian.
Sumusobra ka na eh! Daddy!
Tama na yan, Lilian. Tama na.
Sabihin mo sa akin yung totoo. Sino ka?
Daddy, huwag kang maniniwala kay Mami. Baka epekto lang yan ng gamot eh. Mami, babalik ka na lang namin sa ospital.
Sinasabi mo, ha? Bistado ka na! Hindi ka talaga si Mylene. Dinig na dinig ko na sinabi mo sa mga kausap mo na hindi ikaw si Mylene. Sabihin mo sa amin ang totoo. Sino ka?
Mylene, sandali. Bakit ka umiiwas? Totoo ba sinasabi ng mami mo?
Hindi po. Eh, kaya lang natatakot po kasi ako kay Mami eh. Baka saktan na naman niya ako.
Natatakot? Sabihin mo, natatakot kang aminin ang totoo. Sabihin mo na sa amin, sino ka ba talaga?
Alam mo, hindi naman magsasalita ang mami mo ng walang basihan eh. Sabihin mo sa akin, sino ka nga ba talaga?
Eh, Daddy kasi ano eh.
Kasi ano, magtapat ka. Huwag mo na hintayin magpaimbestiga pa ako. Dahil siguradong magagalit ako kapag sa iba ko pa nalaman na nagsisinungaling ka. Hindi mo na magugustuhan yan eh, di ba? Gusto mo ba magalit ako?
Daddy naman na po. Naman na po.
Sino ka nga?
Hindi ako si Mylene. Nagpapanggap lang ako.